Sana ho nakikinig at nanunood, at alam ko namang nakikinig at nanunood ang mga nasa pamahalaan. Ganon din ho ang aking pakikipaglaban at pakikipag-usap sa ating mga makikisig at mahal na kasundaluhan na silang nagbibigay ng external security sa ating ngayong gabi. Maraming salamat sa inyo at sa ating mga kapulisan na nagbibigay ng interior perimeter security. Ang ating pong mga kasundaluhan at ang ating mga kapulisan periodically ay kinakailangang, kinakailangang sumailalim sa isang credible, truthful, and honest drug test or drug examination. Kung ang ating mga sundalo tagapagtanggol at ang ating mga pulis na siya ang namamahala ng katahimikan at kapayapaan ay kinakailangang sumailalim sa periodic drug test, bakit kailangan exempted ang mga national, ang ating mga national leaders? Pag nagbasa po tayo ngayon ng mga pahayagan, tila eleventh hour na at any time ay magsisimula ang gera, ang hidwaan. War is obscene. Subalit kung sakasakaling magkaroon ng armadong sigalot, ang unang ibabala sa front line ay ang ating mga kasundaluhan. Ang unang ibabala sa front line ay ang ating mga kapulisan. Hindi ba't marapat lamang na bago sila tumanggap ng kahit na anong kautusan sa civilian authority, kinakailangan muna mag-undergo ng drug testing ang civilian authority bago sila magbigay ng anumang kautusan sa ating mga kasundaluhan at kapulisan. Ito po ang mga mensaheng aking iiwan sa inyong gabi. Atin pong ipagpatuloy ang ginagawang pag-iikot at pagkikilos. Hindi po kami mapapagod hanggat hindi namin naiikot ang halos buong bansa natin because we have to continue defending and protecting our Constitution. Maraming salamat. Mabuhay ang Pilipinas at mabuhay ang lahing Pilipino.